PraiseGod, PraiseGod. God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod, PraiseGod. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Buguey sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Buguey. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ika-78 kabanata. Ang talata po ay 9. Tulad ng Efraimita, mga pana ang sandata sa panahon ng labanay, nagsitakas pa rin sila. Tulad ng Efraimita, mga pana ang sandata sa panahon ng labanan, nagsitakas pa rin sila. Tulad ng Efraimita, mga pana ang sandata sa panahon ng labanan, nagsitakas pa rin sila. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Kami po'y dumadalangin, dumudulog para sa bayan ng Buguey sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Buguey nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming dalangin tunay sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag Ang altar ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Buguey. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ika-30 kabanata. Ang talata po ay 34 hanggang 36. Mabuti, iyan ang ating gawin, tugon ni Laban. Ngunit ng araw ring iyon, ibinukod ni Laban ang lahat ng kambing na may tagpi, maging barako o inahin. Gayon din ang mga tupang itim at ito'y pinaalagaan niya sa kanyang mga anak na lalaki. Iniwan niya kay Jacob ang natira sa kawan at silang mag-aamay lumayo ng may 3 araw na paglalakbay. Dala ang alaga nilang kawan. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy doon sa kasunduan ng ating nunong Jacob at ng kanyang biyenan na si Laban. Tinanong siya ni Laban, kung anong gusto mong ibayad ko sa iyo. Sabi niya, naku, sabi niya, sobra-sobra na yung kabutihang ginawa niyo para sa akin. Sabi ni Laban, naku, hindi pwedeng libre. Sabi niya, no? So, ang sabi ni Jacob, o sige, total naman, nabantayan niyo, nakita niyo kung paano ako'y naglingkod at gumanap ng inyong kalooban, sabi niya, aba, ede, yung mga itim na tupa, yun ang akin. At yung mga kambing na may tagpi. Pumayag po si Laban. Pero alam nyo, nung araw ding iyon, ibinukod ni Laban yung mga kambing na may tagpi, maging barako o inahin, at yung mga tupang itim. Kinuha niya, tapos pinaalagaan niya sa mga anak niya na lalaki. Umalis sila. <laughs> Umalis sila sa isang lugar kung saan sila'y naglakbay ng 3 araw. So hindi po malapit yung kanilang pinuntahan. Talagang inilayo ni Laban para hindi makita ni Jacob. Isa pong katotohanan na ang pakikipagkasundo ay marapat nating gawin sa mga taong may pagkatakot sa Diyos. Si Laban po, kilala niya ang Diyos. Pero wala po siyang pagkatakot sa Diyos.
Bernie, bakit mo naman yan sinasabi sa amin? Alam niyo po, kahit ang pakikipagkaibigan sa mga tao na walang tunay na pagkilala sa ating Panginoon ay isang napakadelikadong gawain. Ito po ay hindi lang paalala para sa mga kadalagahan, kabinataan. Ano po? Ito po'y paalala para sa mga tao na nakipagkaisa sa ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat isa pong katotohanan na ang kaaway ay gagawa ng paraan upang tayo ay mailayo sa ating manunubos. Totoo po, isang katotohanan na wala pong makakabawi ng ating kaligtasan maliban dun sa nagbigay nito. At bakit naman babawiin ng Panginoon ang ating kaligtasan samantalang ito yung kanyang tunay na naisin para sa bawat isa? Pero kung tayo po ay magdidesisyon na, naku, ayoko na nung gusto at ipinagagawa ng Panginoon sa akin. Aba, para po tayong tumatalon galing sa kamay ng ating manunubos. Ano po? So kung tayo tatalon, ano po ang magagawa ng ating <laughs> manunubos? Bakit mo naman yan sinasabi sa amin, Ber? Mga kapatid, isang katotohanan na dapat nating bantayan yung mga kaisipan, yung mga pananalita, yung mga ginagawa natin na hindi nakapagdudulot ng kapurihan at kaluwalhatian sa ating Ama ay maaring maging paraan ng ating paglayo sa Kanya. Ang sabi ng salita ng Diyos sa Isaiah chapter 59, hindi maikli ang kamay ng Diyos upang hindi tayo maabot. Hindi siya bingi upang hindi tayo marinig. Gayunman, yung ating mga kasalanan ang nagiging dahilan kung bakit tayo hindi marinig ng Diyos at kung bakit hindi niya tayo maabot. Bakit? Kasi nabubuhay tayo hindi sa kanyang kalooban, kundi sa ating sariling kagustuhan. Ako, dapat po nating bantayan, mga kapatid. Ito po yung sinasabi natin, ano po, ano yung pinagkakaabalahan natin sa panahon pong ito, napakadali Yung ating mga internet, ano po, yung ating mga gadgets, napakadali na tayo ay matukso. At kung tayo po ay hindi mapagbantay at tayo'y mahulog sa tukso, aba, eh saan po tayo dadalhin? Yan po ay dapat nating maunawa, mga kapatid, sapagkat ang katotohanan nito ay nakasalalay, aba, saan ka patungo? Kala ko ba, Bernie, walang bawi, walang pagbawi ang kaligtasan galing sa Panginoon. Samantalang ito po ay totoo. Eh mga kapatid, hindi naman tayo pipilitin ng Panginoon dun sa ayaw natin. Ano po? Kaya hindi natin masasabi na hindi ko gusto yung kaligtasan na ito. Hindi ko gusto yung pag-iingat na ginagawa ng Panginoon sa akin. Ako, mga kapatid. <laughs> Napakadali po niyan sabihin. Pero ang katotohanan, mga kapatid, nakasalalay sa ating Diyos na buhay. Eh, iniligtas na tayo. Ano bang gusto natin? Manatili sa kasalanan? Manatili sa karumihan? Manatili sa paggawa ng mga bagay na hindi nakalulugod sa kanyang harapan? Eh, saan po tayo pupulutin? <laughs> Ano po mangyayari sa atin nun? Kaya, alam niyo po mga kapatid, ito pong panawagang ito na tayo po ay makipagkaisa sa ating Panginoon at sa kanyang dakilang kalooban. Makipagkaisa sa kanyang Espiritu. Paano ko naman magagawa yan, Bernie? Sabi po ng John chapter 15, kung ang mga salita ko ay mananatili sa inyo. Kung kayo'y mananatili sa akin at ang aking mga salita ay mananatili sa inyo, hihingin ninyo ang anumang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. May pangangailangan na tayo'y pang-araw-araw na manghawakan sa katotohanan ng salita ng Diyos. Ito yung maghahatid sa atin. Ito yung magdadala sa atin. Ito yung magkakaloob sa atin ng kaliwanagan, ng kaunawaan. Ano ba ang nais ng Diyos para sa ating buhay? Mga kapatid, Ang pinakamainam na landas ay ang landas ng katwiran ng ating Diyos na buhay. At ito'y malalakaran natin sa pamamagitan ng araw-araw na pagbubulay ng salita ng Diyos. Huwag po tayong pumayag na may araw na darating na lalagpas nang hindi tayo nang hahawakan sa katotohanan ng salita ng Diyos. Naku, ipagpaliban natin yun. <laughs> Napakahalaga po na sa bawat sandali, yung katotohanan ng salita ng Diyos ang ating pinanghahawakan, sapagkat ito po yung tunay na maghahatid sa atin sa landas ng katwiran. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa iyong patuloy na paglalantad ng katotohanan para sa iyong mga anak. Kami po ay nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na kami po'y hindi nakinig sa iyo. Lalo na po doon sa aming pakikipag-ugnayan at pakikipagkaisa sa mga tao na walang tunay na pagkakilala sa iyo. Patawarin mo po kami, Panginoon, lalong-lalo na doon sa mga panahon na aming ginugugol sa mga gadget, Amang Diyos, sa internet, nang hindi naaayon sa iyong dakilang kalooban. Ang aming panalangin, linisi, pawiin ang lahat ng kasinungalingan at gawa ng kasalanan. At ang aming panalangin tunay, ang inyong katagumpayan, ang aming mapanghawakan. Dasal namin, Panginoon, ang patuloy na kauhawan sa iyong banal na salita, maging dahilan kung bakit kami makapanatili sa iyo at ang iyong salita ay makapanatili sa amin. Ayon sa iyong pangako, hihingi namin ang aming maibigan na tunay na ipagkakaloob mo sa amin. Lord, maraming salamat sapagkat ang katotohanan nito ay nakasalalay sa aming pananatili sa iyong salita at ng iyong salita na mananatili sa amin. Maraming maraming salamat po. At ang aming pag-asa, tunay kami magtatagumpay para sa iyong kabutihan.
Lord, aming idinudulog sa iyo ang bayan ng Buguey sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin, ikaw po ang magkaloob ng unawaan sa katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo. Dasal namin ang patawaran at sa pangalan ni Jesus, hiling namin na maitatag sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Buguey. Maging dahilan kung bakit bumaba ang iyong Santong Espiritu ng may kapangyarihan upang magkaloob ng kagalingan, ng himala sa lahat ng sakit karamdaman. Ang aming hiling, Panginoon, dumaloy ang pagsama mo na ito sa buong Baguio, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Hayaan mong ang iyong kaluwalhatian ay maranasan ng mga bayang ito at tunay na maganap nila ang iyong tawag sa kanila. As we also pray sa pagpapala mo sa kanila, Panginoon. Hayaan mong dumaloy sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Dalangin namin, Panginoon, na tunay na magkaroon ng katuparan ng iyong dakilang kalooban sa pagganap ng iyong nais. As we also pray for the fulfillment of your purposes, Panginoon, sa aming pinakamamahal na bayan. Hayaan mong maranasan namin yung tawag mo to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo ng may kapangyarihan sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Lord, ikaw ang magkaloob ng kalakasan at patuloy na pagsusumigasig na matupad ang iyong dakilang kalooban. As we also pray sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses, hayaan mong sila'y sumaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we also pray sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government, we declare the fear of the Lord na maghari sa aming bayan. Dasal din po namin ang pagkilos mo ng may kapangyarihan sa lahat ng departamento sa aming gobyerno, lalo na, Panginoon, doon sa mga agencies na patuloy na pinangungunahan ng kaaway sa pamamagitan ng korupsyon sa pangalan ni Jesus. Father, we declare an exposition to all the lies and deception of the enemy sa gobyerno ng Pilipinas. At ang aming hiling tunay, magtagumpay ang iyong katotohanan at katwiran. At Lord, we also ask your conviction dun sa mga nagkurap ng pera ng bayan. Lord, magkaroon sila ng kaisipan, ng kaunawaan na ikaw ang tunay na may-ari ng resources ng aming bayan. At sila'y magpakumbaba, umamin sa kanilang mga kasalanan at tunay na maitanyag ang pangalan ng aming Manunubos. Lord, you also pray dun sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod upang manalangin ng Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Dasal namin ang kalwalhatian mo sa pakikipagkaisa ng iyong lingkod sa mga pastor, sa mga misyonero, sa mga manggagawa, sa mga iglesia na naglilingkod sa iyo. We declare the fire of revival sa pangalan ni Jesus. Maging Panginoon ang provision sa lahat ng pagsunod at pagganap ng iyong dakilang kalooban. We also pray, Panginoon, sa aming mga kapatid sa Hong Kong, Macau at Taiwan. Dasal namin ang iyong Santong Espiritu ang bumaba at manguna sa kanila. As we also declare peace over Israel and the fire of revival sa South Korea, sa North Korea, sa Brazil, sa Russia, at sa Amerika. Maraming maraming salamat po. Inaangkin namin tunay, tinugon, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.